Bali, nag-coins out kami ulit ngayon. Nag-ipon kami ng mga barya mula sa kita ng computer shop namin. May lima kaming P C sa ngayon. Hindi pa full blast pero kahit papano nakakaraos. Isang linggo pa lang mula noong huli kaming nag-coins out pero ganito na ulit karami ang naipon namin. Kahit hindi pa malaki ang kita, nakakatuwa pa rin. Sa totoo lang, hindi pa kumpleto ang setup. Wala pang tiles, wala pang kisame, walang aircon at walang gaming chairs. Pero okay lang, panahon lang ang kailangan. Darating din kami sa point na kumpleto na yan lahat. Ini-imagine na nga namin yung araw na marami ng P C. May aircon na, kompleto na sa gaming gear, at tuloy-tuloy na ang kita. Ngayon kasi, tiis-tiis muna. Pero alam mo yung pakiramdam na kahit paunti-unti may progreso. Yun yung nagpapalakas ng loob. Walang gaanong kompetisyon sa lugar namin. Kaya medyo okay din ang takbo kahit limang P C pa lang. Tuwang-tuwa nga kami tuwing nagko-coins out. Parang reminder na kahit maliit, may pinupuntahan yung effort. Para sa amin, malaking bagay na ito.
Ganitong, ganito karaming barya ang nakolekta natin ngayon, guys. Ayan na. <laughs> Ayan.
Kahapon, nagbilang na kami ng mga barya para ihandang ipalit sa bangko bukas. Sobrang bigat pala pag maraming coins.
Ayan, magpapapalit tayo ng barya sa bangko, guys. Pangbayad ng uh, kuryente, uh, ibang expenses sa computer shop. Tara.
Nahirapan ako magbuhat kahit hindi ganun karami. Pero worth it kasi makikita mong may pinaghirapan ka talaga. First time naming magpapalit ng barya sa bangko. Dito kami sa Metrobank pumunta. Hindi namin alam agad ang proseso pero natutunan din namin. Para daw mabilis ang palitan, kailangang ipunin yung mga magkakaparehas na barya at ilagay sa plastic na may lamang tig isang daang piraso.
So,
Naayos naman namin lahat at ito nga yung mga total na barya na pinapalit namin. Sobrang nakaka-proud pag ganitong may mga hakbang kang ginagawa para sa business mo. Hindi simpleng coins out lang, ramdam mo yung progreso. Minsan, hindi mo agad makikita ang resulta ng trabaho mo. Pero kapag pinagsama-sama mo yung maliliit na hakbang, lalaki rin ang epekto niyan. Kaya kami, tuloy-tuloy lang. Alam namin na darating din yung araw na full blast na ang computer shop at todo na ang kita. Sa ngayon, ito muna kami, coins out, trabaho at tiwala.